Ipoy! Ipoy! Ipoy!
Oh, sama na.
Abre ra god kay nakoy tuyo.
Uy, sa natug ta. Naman gani na sila eh.
Nama kuno ko na nako nadunggan nga ang lista na kuno ka sa mga ayuda.
Ayuda.
Unsa nay naka Unsa nay nakaingon na ho nga wa kuno ko nimo giapil og lista nga silingan ra man ta.
Oo, bali no. Oo.
Pila ra ka lakang wa jud ko nimo giapil.
Ay, wag gilista. Usa gani ngani mo?
Siling, siling Omega.
Siling Omega.
Grabe ka, pila ra ka lakang akong bay, wa jud ko nimo apil og lista. Unsa man ang imo?
Oo, no.
Ang imo ipang Ang ipanglista ra nimo imong mga pamilya, inyong mga dool sa mga luwag, mga parente, mga amigo, mga usap unsa man kang
Awat nakalimot ko eh. No, iban sa ingon ana kay ga secure na man ko pagkuhan sa kalamidad. Tumate ko para lang sa concern na mo ko diri sa atong palibot. Di man sa ingon nga kuan nga.
Di magod kay mura magod kang nay kasuko na ho kay nganong daan pa sa una di jud ko nimo lista. Katong pag pandemic wa jud ko maglista. Among bay natumbahan og bahong gani wa jud ko nimo maglista. Guba to among atok wa jud.
Tagdi ra man ang kay sa sunod bagyo. Ako nga number 1, ikaw din akong ilista.
Adyaw na, adyaw na, adyaw na raman. Ako na ramang iyampo nga sunod bagyo kanay mo gipanglista mo na maigog bagyo numero uno na ka.
Sa wala dito. Ano eh. Ako ang lista. Bahala siya eh.